Hey guys. Kung adto mi sa ay punta kami ano guys, bayan. <laughs> Pabulhot si Axel guys, oh.
Oyo.
Parang uulan, guys. <laughs> Madaanan na namin yung parang tulay sa Dagohoy, guys. Tulay ni Francisco Dagohoy. Ganahan jud ko sa view ari oh. Woohoo! May murag awan lang.
Lungga. Dari palit ko naghapon og kuan. Sudan.
Ha?
Kung ano pa niyo to, dili palit sa doon ah.
Oh.
Kadyo kadyo no.
So, malapit na kami sa parang tulay sa Dagohoy, guys.
Dito amo.
Sa bukid walang kapil.
Ayaw ka na, bro.
Kiss, kiss, apil, apil.
Oh, ayaw ro.
Punta kami munisipyo, guys. Kasi meron lang kaming
Agenda.
<laughs> Meron lang kaming kukunin.
Agenda. Guys, sa wakas, nareleasean din tayo ng ano, ayuda.
<laughs>
Ayuda sa mga kuan, PWD.
Okay guys, malapit na kami sa tulay, guys.
Uy!
Jesus name. Very good guys, si Doggy.
In Jesus' name.
Kamao pa si Doggy. Barait si Doggy.
In Jesus' name.
Bulhot pa, kuya, Bulhot pa.
Wala. Naido.
Okay guys, nandito na kami sa tulay na Dagohoy, guys. Parang tulay sa Dagohoy, guys. Ayun yung old na tulay, guys. Oh. Para siyang sa ano, Paris.
Paris nito.
Sa Paris.
Ano mo na series sa likod doon, hindi ko kadungog.
Ha?
May series sa likod, di ko narinig.
Oo. Okay guys, yun yung series, guys.
Sirit. Sirit.
Nag-overtake siya sa amin, guys, kasi malaki siya.
Sirit igit.
Malaking mamag.
Sirit ang igit.
Oo. Yun yung Dagohoy Public Market. Bulot na po si Kuya, guys, oh. Tapos pag may aso sasabihin, "Uy! Uy!"
Return na paghampuan. Ang order. Ah. GNT na to. Taas. Dito yung GNT na yun.
Tennis court. Tapos yun yung
Dagohoy ito, guys.
Dagohoy Park, guys.
Si Dagohoy, guys, oh. Lagi na naga.
Oh, diba guys? Ganda lang siya, guys.
Ang may sunog mo.
Ah. Malapit na kami sa munisipyo, guys. Papa Cage na to, guys.
Lot!
Pulhot, guys.
Alot!
Pulhot, guys. Wada alot, guys. Andun sa ano, guys.
Balo. Balo!
Na to.
Balo.
December tali.
Ha? Ah, sa mo.
Uli na to December.
Mas lami ang December dito. Yeah. Mas lami ang December.
Kumuba na to sa taas, kuya, ha.
Ano mga ban?
Nakitaan ko.
Nino? <laughs> Hindi kayo iyab niya kay.
Daot. Nay, uya, busak ka, jud.
Pag
Adyo, adyo, huwag kumos-kumos.
Ah, makita doon.
Oh, malapit na kami, guys. Aakyat na si Kuya Axel sa taas, guys.
Ayun. Samahaw na yan.
Meron kasi siyang aginaldo doon, guys. Kukunin niya.
Asa na?
Dito na kami. Narating na sila.
Receive for mayor oh.
Hmm? Dito ayan.
Punta na kami Carmen, guys.
So, Tangkulit Hills.
Punta kami Chocolate Hills daw, guys. Tingnan natin kung makaakyat ba si Axel, guys.
Akyat to eh. Okay.
Kapoy rito. Go at go.
Pwede man motor na to.
Oh. Pero na shuttle.
Shuttle, magbayad lagi pa ka.
Uy, bayad, uy. We're going to Ibiza. Solo di Gwapahan bitaw ko kadto ato nida sa una.
Gwapa to siya kay.
Tambok na laman si Daron.
High school na si Za. Aw, second year, but majority na si Za. Aw, sponsor di ay. Sponsor si Za.
Kapag kuan na officer.
Second year.
Silang tanan officer man. Pag kami gali among commandant kay si kuan. Ang siya nga nana? Di, aw lagi si Lloyd among kuan katong ilang bunso.
Adjutant. For commander. For commander.
Mao ba to?
For commander adjutant ko.
Si AT commandant katong maestro.
Oh.
Mato si buot kadto kay
Major is Major is 4 man ko.
kabuangan man Manila. Kabuangan Manila kuya pakaon nangaon na mi among paniud to. Kada bas kay sige naman mi dadto og kuan kanang kung padong nga bitaw na ay taktikal. Buing gipagpanghingi ki mi una ja. Gi pag humaghingi ki inom tubig, pag human sudan una gipakaon usa agluto.
Oh, ano man na.
Pagkasunod kay Ang pagkasunod kay gawin nice bitaw ko duhaon bitaw hong baon.
Square meal.
Sakpan na ni Lord. Nga jo ko sila namo kay gigutom bali. Bali kay kinurod ni ninyo ha. Spakon man ho basta di ko dato sa kuan. Katawa si Daan sa bay sa kakadto ha. Nga jo si Daan magbaon kog snacks. Prito kong saging, atapok mi na na magdali-dali pud mi pangaon kay panawgo na pod. <laughs> Murag ala. O sige ko to sila ingon si sir. Pag officer ko di ko ay hala hala diya hago.
Ja, kaila ka ni Ricky nga ang pulukyo?
Wa.
Pungot ko na niya kay daghan hadlok man. Supak-supakon panaho bisaga permission me. Hadlok ko ko. Dako lang magmata.
Ah, oo, kaila ko ato niya.
Igsoon ni Ate Arlie.
Oo, kaila ko niya ato.
Ah,
Wala ilang gingon tiro ro kung pagdating sa kuan.
Nalabadan, nakalimot ko asa ko bay nga aw juta nga gipalit niya tibili na ani.
Kaya sa
Ah, San Vicente pa dai.
Kang kinsan juta.
Hmm?
Kang kinsan juta.
Wow, kinsay nagkuan ni Jana ka sa kaning palit siya. Pero pa man to mo magbayad kay murag noon sa rato.
Hulugan.
Ito sakto jud te kay magbayad ka anja arong nami pamistaan.
Sige, sulat. Meron na, sulat na.
San Vicente.
Kadungog eh.
Ha?
Hindi kadungog na ito.
Ah,
Spotted. Kami na tayo. Muli ko ingon. Lisuran ng mag-drive nga ng bakrad nga tagilid sa sampot. Ang bihas, pinabugatan. May kasama sa giling ko. El Progreso na daan no.
Nag-solar ato kuya, wala man kay drone.
Sa solar.
Ang solar light ba? Ay bang kuan.
Ano naman? Naman.
Atong atuon to kuya.
Asa man?
Pauban man tangat.
Ah,
Kay arong makasud lami. Pero si Angeline kay nakakuan man siya sa gawas na to siya. Naman siya drone.
Sandipal. Sandipal. Pandilas. <laughs> Oh yeah, mag-drive. Uy. Oy, kadtong kamo. Di pwede long, di pwede long distance.
Hindi ra gali. Pandilas. Sandipal ba di ay?
Sandut. Pandulos. Samot lo ni correction.
Yan guys, maganda talaga guys no pag green and clean ang paligid. Ng paligid na puno ng linga.
Naman eh.
Basta kay dinhi ra to dapita dinhi sa tuo. Ilabay na siguro. Pandesal. Pandesal po.
Pandulas. Naanad na lang sa automatic na motor.
Palit, tubingan to kuya oh, kay rong muuwan di mabasa.
Yo, alimuot. Alimuot no.
Hmm?
Alimuot.